Ayan, at bibili pa kami ng pakwan.
Meron?
<laughs> Okay. Yeah.
That's it. This one.
How many? Isa pa.
Isa pa? Teka na. This one is good.
Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ah, ngayon po ay ah, nandito kami sa Crossroad ah, Farmers Market. At ah, meron kaming ah, bibiling mga gulay. Dito po kasi eh, mas mura ng kaunti kaysa dun sa ah, mga superstore. Ah, kasi ang mga nakatinda rito ay eh, mga kwan lang, yung mga locally harvested na mga prutas at ah, gulay. Mga nanggagaling yung mga kasenyor sa Vancouver, sa mga kalapit na town. At ah, kaya medyo mura-mura ng konti kung hindi man na uh, kasing halaga nung ah, sa mga superstore. Ang kainaman lang dito, eh, yung mga nakatinda ay hindi frozen. Yun, yun lang ang kwan. At saka nga uh, medyo sariwa ng konti. Ah, ito po yung aming ah, papasuking ah, ah, farmers market. Ayan, indoor farmers market. Eh, sige po mga kasenyor at ah, samahan na lang ninyo kami sa pamimili namin dito sa farmers ah, market. So ayan at ah, papasok na nga kami.
You want try? Cantaloupe?
Bibili ka ba niyan?
Eh, oh. Eh, palutong, ayun oh.
They're small.
Magkano?
one twenty-nine per pound.
Ano kaya ito? Dilaw?
I don't know. O yan below. Tingnan mo. Hindi, makinis. Magaganda naman ito, maga. Ayan. Ayan. Tignan, maganda. Tingnan mo rin. Ayan, yan, makinis yan.
This one.
How do you know?
Oh. Oh, ito.
Tignan mo, piliin mo, ha?
Maganda ito. Maganda itong dilaw.
Ayan na. Nakatikim na tayo nito. Masarap to, ha?
Oo.
That's red.
Ayan, ang eggplant.
Kuha lang ako ng konti.
Ganda itong kulay ng talong.
<laughs> Pero nakabili na tayo nito eh.
Ito ay karaniwan na ito maliliit. Gusto mo to?
Eh, meron ako sa, mukhang magulang.
<laughs> Mukhang magulang.
Ito sana ganito, maganda. Ayan. Kaya ako lang gusto rin sariwa.
Mister Liz. Bawang.
That's garlic.
That's garlic.
Garlic, four dollars each.
Hmm. Oo.
Oh, how come? Napakamahal naman.
Ito yung escape eh, ng garlic oh. Yan.
Walang luto.
Garlic escape.
This is garlic. This guy to the
Yan. Onion. Alberta fresh onion, two dollars each, two for three. Hmm.
Eight, nine, two four nine.
Ayan, sari-saring klase ng sibuyas. Hmm. Alberta fresh onion, three dollars fifty cents. Ito.
Water on.
three fifty each, hindi na.
Ito rin.
Your nose.
Beets. Hmm.
That's only
Orange beets ito.
peach.
Tapos ito, yung karaniwan na yung pula. Okay, let's go.
I go here.
Naghahanap kami ng sili.
Bibigyan tayo ni Ramon ng beans eh.
Ay, oo nga.
Peach first and four.
Yan. Yan yung mga prutas. Oh.
Fruits.
Ayan. Nectarine, prunes, plum. Oh. Tapos ito yung uh, red cherry.
There's a cherry here.
four ninety-nine per pound. Halos ganun na rin sa Superstore. Hmm. Ito yung Rainier.
What about this one?
four ninety-nine din per pound. Kaya lang luma na. Oh. Ayan.
Purple cherry, cherry. Right?
Yeah. Nagbabayad na si Missus Ayan, meron din palang tindang sili rito, Ring of Fire.
Ring of fire. Paper.
Ito. Pero maghahanap pa kami sa sa loob. At ito ay sa labas lang ito eh. Crimson hot pepper. Ito yan. Parang kamatis. Tapos banana hot pepper. Ito, sandali na rin. Ito yung banana hot pepper. Tapos sa uh, B C Fresh Serrano peppers. Ito yan. Apple. Apple hot pepper. Ito, ito ang parang kamatis. Oh. Hmm. Mga hot ito. Hmm. Tapos banana sweet pepper. Ito naman yan. Ito. Ito naman B C Fresh dab pepper. Ito. Ito naman yung green pepper. Yan. B C Fresh Hungarian pepper, two ninety-nine. Ito naman. Puro two ninety-nine sila. Yan. Ito naman yung uh, blueberry.
But awesome.
Yeah, and this is uh, fresh currant, seven dollars. Ito yun. Hindi ko alam kung ano lasa niyan. And this one too.
Yes, I have strawberry.
Yeah, strawberry. And this one is, what's this?
This is like my cherry.
Mm. Okay. Yan, maraming nabibili rito sa kwan, sa Farmers Market.
It had cherry.
You have cherries.
Yeah.
Baka itong cherries.
May cherry pa tayo eh. Ayun ang cherry. Meron pa tayong ganyan.
Meron pa ba tayo?
Ay, hindi pa nakababawasan yung binili natin.
Mm.
Sa four ninety-nine din.
Ganon din, halos eh.
Oo.
Fruits.
Yan, marami yan ang mga nabibili rito, yung mga ani sa Vancouver. Eric, sili mo rin.
Eh, hinog na, hindi yan.
Yes.
That's red. Hindi yan.
Red pepper.
Ah, hindi rin. Diyan tayo bumili, no? Natatandaan ko yan.
Look, burger Colin.
Yeah. Pwede, pwede na yan.
Umikot-ikot pa tayo, baka meron pa.
Ah, tara. Oh.
Humihalo eh.
Mga beans. Hmm.
Mm.
Ayan, parang malalaki sili na yun. Oh.
Eh, ibang klase yan eh. Yan yung malalaki dahil.
Yun naman,
Kaya,
Mas maganda yan.
wala kaming makita ng siling maganda. Oh, ang ganda ng cauliflower. Oh, oh iba-iba kulay, oh, ring.
Orange, dilaw.
Oh, purple.
Ay, purple dati na yan. Tsaka yung green eh.
Orange.
Ay, pero ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Purple. Oh.
Ito, nakakakita na ako niyan.
Dahil iba-ibang klaseng uh, cauliflower.
Cauliflower. O, tingnan mo ito.
Like Bonnie.
Putas, sunod siya. May ma...
Ito yan, oh.
Ire, ire, oh.
Ito yan, oh.
Ayan, ayan.
Diba, oh.
Ayan na.
Kaya ng klaseng uh, ano, prutas. Ah, dito naman kami sa bandang uh, ano, Alana, dyan. Dito na lang ang huli.
Ay, air yung gusto ko.
T I three.
nine ninety-nine ngayon?
Ano ba yan, dates na sariwa?
Hindi. Oo. Eh, pahihinugin ko pa rin eh.
Fresh dates.
Itong ganito na ang hinog na, oh.
Tingnan ko lang ito. Ah, pula.
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Alin? Ay, oh.
Green chili powder.
Ay, mas, mas maganda ron.
Powder.
Kaya three ninety-nine, sa four ninety-nine na ako.
Hmm. three ninety-nine. So, ala, doon na lang tayo bumalik. Ala na.
Balikan na lang natin yun.
Hmm, ganon din ito.
Ah, maraming prutas.
Dito sa loob, kuminsan maganda. Dito sa loob, kuminsan maganda yung gulay.
Nako, mahal dyan. Eh, umuupa ng pwesto yan eh. Hmm, yan, papasok kami rito sa loob.
Tingnan mo to, alas tinda na.
At, uh, hmm, kasi baka mas mahal ang paninda rito kung naka-secure sila.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
You want to buy it? It might be rare. I'll sell it to you for a hundred bucks. No, I feel like uh, The bank won't.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night,
Dito sa loob. Mga kuha na ante dito eh.
running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Okay, sabi
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass.
Bulaklak.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
At babalikan namin yung uh, one, yung sili na nakita namin, yung pinakamaganda. four ninety-nine per pound. May tanong muna.
Eh, ayun, may kausap.
Doon sa, doon sa batang babae ay no.
Ere.
Ano raw?
At, ay, mamili na kayo ni Will.
You
Ah, for me.
Look at me. Maliliit.
Abay, si Alice yan ang gusto. <laughs>
Sorry. Are blooming?
Yeah.
Mother is a burger. And curry man is me. Right?
Ayan, nagbabayad na si Missus How much?
twenty-five fifty.
twenty-five fifteen. Okay. Ito yung bawang nila ay kalalaki. Oh. Russian garlic. Ito naman, fresh Russian garlic.
This one is
Well, give it to me at I'll put it together.
Dito. Dito. Ito kaya.
Hawakan mo. Pagsasama-samahin ko lang.
Pagbubukod-bukod rin namin yung pan at meron, pagbibi, meron kaming bibigyan.
about green bag.
That's okay.
Hindi, diyan na lang anak sa isa.
Yeah, yeah.
Go ahead.
Six hundred fifty.
Ah. Ayan, at bibili pa kami ng pakwan.
The metal?
<laughs> Okay. Yeah.
That's it. This one.
How many? Isa pa.
Isa pa? Teka na.
Two second nine.
This one is good.
You're YouTuber?
Yeah.
YouTuber.
Yeah.
Your channel?
<laughs> Uh, my, my channel.
Yeah. Give me your channel.
Uh, uh, Senior Filipino.
Yeah, I search.
My hands are not I have arthritis.
Senior Filipino Y T YouTube channel.
Yeah. You search. Yeah.
Okay?
Yeah, yeah. I take your video.
Okay, let me just, that's okay.
Yeah. And you are YouTuber.
Yeah, yeah, that's it.
Okay. Uh, wait. I scan your channel.
Okay.
Yeah. You upload this video?
Oh yeah, I will upload this.
Okay. Uh, Okay. Oh, no problem.
But, uh,
You are uh, after a few days, you are big YouTuber. <laughs> Yeah.
<laughs> I wish. <laughs>
Yeah.
You'll make that old guy happy.
Yes. I search.
Yep, please.
Yeah, my net slow. Uh, this one?
Okay, yeah, yeah, that one.
That one?
Yeah.
Okay.
Oh, thank you so much. Uh,
Always subscribe, like, and comment. Yeah.
yeah.
Thank you.
Uh, okay, you'll see you.
You'll make that old guy happy.
Okay. Thank you. <laughs> Bye bye.
Okay, bye-bye.
Yeah.
Okay,
Bye bye.
Oh, this is heavy.
bye-bye.
Bye bye. And upload this video, okay?
Eh.
I see.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Come on. It's heavy.
Okay.
Manda do it.
This is heavy.
He's strong, I can.
Ayan. Yari na yata kaming nakapamili. Eto, ninety-nine cents lang mo rin, oh.
Huh?
ninety-nine cents.
Per pound?
Oh.
Oh, ayan oh.
Red, you might not.
Ayan oh.
Kaya lang, eh baka naman, abay, pisili mo kung
Tingnan mo, tingnan mo. Hindi maganda. Ay, tingnan mo, takanganga. Hindi maganda.
It's open.
ilalagay ko muna doon sa kwan.
Hi guys!
Hello.
How are you?
See? <laughs>
You want some corn?
Mm.
Do you want some corn?
Okay, I'll just put this in the car. You wanna come?
Okay, let's stay here.
In the car.
<laughs>
No, you're coming back anyway.
I come back.
Yeah, you, you stay here.
You stay here.
You stay there.
Ah, uh,
Okay.
So cute.
Okay, Johnson Peppercorn.
Yeah. They're a dollar twenty-five each or seven for half.
Dadalhin ko muna itong pinamili namin sa kotse. Mga kasenyor. Ayan at naka, nakapundo ang ulan. Hmm. Marami pa rin nagpupunta rito.
Ang balot.
So, mga mga kasenyor, at kami eh, nakatapos ng mamili dito sa Farmers Market.
Sa, sa, sa hagdan.
At uh, kami pauwi na at meron pa kaming uh, pupuntahang uh, bibilin.